Dito.
O ano, magpipicture muna tayo?
Picture muna, picture. Oh, ito, hawakan.
Ah, sige, sige, sige. Dito, dito ka.
Ha?
Dito, teka lang ha, huwag mo muna picturean. Dito ka, dito. Sige, ah, dito, hawakan mo dito.
Ako, akong hawak?
Hmm, sa, sa ganun.
Oh.
Sige, one, two, three.
Jeep, halika dito. Mamimiling tayo ng kuwan, mga taragan, yung mga makaluluwi kasi may, may blessing tayo dito. Yung bibilingin natin yung makaluluwi, tapos yung marumi na bahay, hindi maganda. Mamimigay tayo ng blessing. Tapos yung kukunin mo, pag camera ka mamaya, yung mga maganda yung kukuhan mo. Kuha para mag-viral agad. Ha?
Sige, sige.
Para dumako yung views natin.
Sige, tulungan kita maghanap.
Tara, maghanap na tayo. Dili, halika dito. Ito, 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 ito. Sandali, huwag ka muna mag-video. Dito ka sa akin, dumap ka. Yung video mo, yung mabubuti lang yung mga angle, yung mga ganda, yung hindi, hindi, parang mga akan, negative huwag mong videohan. Ito mag-video na, siguro may dito mga kwan, mga pobre. Tutok-tok tayo ha. Ma kung ka sa akin, makinig ka. Dapat mas ganado yung kuha mo sa akin kaya para yung followers natin dumami. Tsaka yung kuha natin mga viewers para makasalapi tayo. Dumami yung kuha natin, ganun sa dito na bibigay natin. Oh. Aba, ah, guys, eh, meron tayong blessing ngayon, meron natin konting tulong, maghahatag tayo kasi maluluyon tayo. Kita-kita kung may pobre dito, magbibigay tayo ng bigas tsaka cellphone. Ito po. Oh, boss, ah, meron kaming tuwan.
Ano ba yan?
Konting tulong. Galing to sa puso ko, magbibigay kami kasi may share ako ngayon. May blessing ako na nakarawat. Oh.
Tapos?
Hawakan mo to, hawakan. Ito, bigas to tsaka cellphone. Galing yan sa puso kasi maawain kasi akong tao. Ito, di ba, cellphone. Magpi-Facebook ka niyan, oh. Maggagamit ka ng Facebook, pwede magpapalo ka na sa page namin, mga kawawang nilalang. Yun lang, magpapalo ka lang tapos karawatin mo ito.
Oo.
Oh.
Ah, teka lang, hawak.
Hindi, wala tong kapalit, wala tong kapalit. Hawakan mo lang.
Hindi, hawakan mo muna.
Bigas yan, tsaka cellphone.
Hindi, hawakan mo muna. Kasi uh, medyo mag-arawat, magkano lang ako. Dadamit ha. Teka lang, teka lang.
Sige, sige. Bilisan mo. Uy, ito na. Kuha muna, picture, picture mo muna, picture. Picture, hawakan mo muna, hawakan ito.
O ano, magpipicture muna tayo?
Picture muna, picture. Oh, ito, hawakan.
Ah, sige, sige, sige. Dito, dito ka.
Ha?
Dito, teka lang ha, huwag mo muna picturean. Dito ka, dito. Sige, ah, dito, hawakan mo dito.
Ako, akong hawak?
Hmm, sa, sa ganun.
Oh.
Sige, one, two, three. One, two, three. Okay na.
Hmm.
Thank you, maraming salamat. <laughs> Ang bait mo talaga. Sobrang bait. <laughs>
Ah, na-video mo, na-picture mo?
Oo, ito. Napicture mo.
Ay, patingin nga. Ano yan? Parang ako yung binigyan.
Kaya nga, boss eh.
Pero sige lang, kasi makuha naman tayo. Pero hindi tayo dyan gaganon siya kasi parang hindi mabuti yung ka camera mo. Hmm, lulugi tayo nito. Hindi tayo nakapagbigay pa naman ako. Dapat nagbibigay ako. May kapalit da malaki. Hmm, malulugi tayo nito. Tara.
Wala na. <laughs> Alam ko ng mga tirada nila. Bibigyan nila ako tapos may kapalit. Para sumikat sila sa social media, magbibigay sila ng kung ano-ano. Hindi nila ako magugulangan. <laughs>
Oops, oops, oops! Huwag mo munang scroll down. Shoutout nga pala sa mahilig maglaro dyan ng live events katulad ng P B E, N B A, boxing, at more events. Paano nga ba? Simple lang, mag-register lang kan one x bet at huwag kalimutan ilagay ang super code na nilalang. <laughs>
At huwag niyong kakalimutan ilagay ang aming promo code na LINALANG.
Yung mas maganda pa dito, sa first deposit mo pa lang, pwede mo agad makuha ang kanilang bonus na twelve thousand pesos.
So nandito na tayo sa dashboard ng game. Marami tayong pwedeng pagpilian ng mga laro. So ngayon pipili na tayo ng laro. So ang pinili ko ditong laro ay Swampland. Yan, tatalon ka lang dyan, tatalon. Kapag hindi ka mabulsot dyan, mananalo ka kaagad. Yun, nakatatlong beses na tayo tumalon. So panalo na tayo. So ano pang hinihintay? Cash out na. Ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-cash out. Pindutin lang lamang ang withdraw. Dito pwede kayo magpili kung kahit saan kayo gusto mag-cash out. So GCash kasi ang ginagamit ko, GCash ang gagamitin natin sa pag-cash out. So click, ilalagay mo lamang dito yung amount as GCash number at saka yung GCash ng pangalan nyo at confirm.
Ano pang hinihintay nyo guys, kung gusto nyo maglaro at manalo, mag-register na kayo kan one x bet. I-click lang ang link na nasa baba ng comment section. At kung kayo ay mag-share sa aming mga video, kayo na rin ay nakakatulong sa aming mga video na ginagawa. Maraming salamat!